Good morning, mga kaantingero, kaantingera dyan. Ito, yung sinasabi nilang dahon na hindi napupunit. Dito sa amin lang ito, ah. Yung dahon na sa usog o ano man, sa kabal. Ito yung ginagamit niya sa kabal sa amin. Ito nilalagay sa pitaka, mga kaantingero, kaantingera dyan. Ito, pagmasdan nyo, oh. Pagmasdan nyo lang. Ayan po. Yan. Good morning, mga kaantingero, kaantingera dyan. Ito po, magkakasa po ako ngayon ng langis. Ito, mga kaantingero, yung langis na kumukulo. Kumukulo po ito, mga kaantingero, na langis. Yan. Lalagyan ko po ng mga sangkap, mga kaantingero. Katulad po ito. Ito ay sa bala ito, mga kaantingero. Tested po ito, mga kaantingero. Kahit patestingin, mga kaantingero, tested po ito sa bala. Tapos ito, mga kaantingero, ito yung mutya na tinatawag namin, mga kaantingero, na nabubuhay sa loob. Ito po yung lampasan na yung tinusok yung kahoy. Tapos sari-sari po, may kamandag, may sinukuan. Sari-sari pong mga kuwan, mga kaantingero, mga kahoy. Tapos ito naman yung sinasabi namin, mga kaantingero, ng yung dahon na mabisa. Tapos ito naman po, mga kaantingero, ito yung tawag dito, yung tagusan, yung parang doon sila pumupunta yung mga diwata, duwende, ganon. Tapos yung ulikbangon, mga kaantingero, isasalpak ko. Tapos yung gumagalaw na damo. Tapos yung hindi naman mutya po ng saging ito, tumigas lang, mga kaantingero. Marami pong nakukuha na ganito. Tapos yung gold na sinasabi nila. Tapos saga-saga, mga kaantingero, saga-saga bang tawag dito, yung may mata-mata? Yan. Tapos yung tagabuhay po ng mga yan. Tapos yung gold, yung gold, mga kaantingero. Ito yung gold para makita. Ayan po, mga kaantingero. Ito po yung sinasalpak namin, mga kaantingero. Yan, sinasalpak namin yan sa loob ng langis. Tapos yung bulalakaw, mga kaantingero, meron din. Tapos yung, ang tawag dito, yung transparent na bato, mga kaantingero, para sa usog. Tapos ito pa.
Lahat yan mga kaantingero ay sasalpak dito mga kaantingero sa langis. Ito yung dasal niya, tinakpan ko para hindi makita. Sorry mga idol, mga antingero-antingero dyan. Salitang babaylan po ito. Salita pong babaylan yan, tinakpan ko mga kaantingero. Yan, ito po yung pinakakuan niya, pinakasalita niya dito sa langis. Marami po yan ay kulang pa nga ito mga kaantingero ng anim na ilalagay ko sa langis na ito. Napakaganda mga kaantingero, dalaan niya lahat. Good morning sa inyo dyan.